Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, mahigit 14 million pesos na halaga ng shabu kumpiskado sa isang buy-bust operation sa Bohol. 8,500 na mga pulis ide-deploy para sa 1986 EDSA People Power Anniversary Rallies. 100 peso legislated minimum wage hike, aprobado na sa final reading sa Senado.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit na 14 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa isang buy-bust operation sa Barangay Mayacabac, Dauis, Bohol. Arestado rin sa operasyon ang isang high-value individual. Kinilala ng mga pulis ang suspect na si Guardson Binarao E. Abila, alias Guardson. Nakuha sa kanyang bag ang 2.150 kilograms ng suspected shabu na tinatayang may halaga na 14,620,000 pesos. Nakumpiska rin sa suspect ang ilang libo-libong halaga ng cash at iba pang mga dokumento. Pansamantalang nakadetene si Abila sa Dauis Municipal Police Station Lock-up Jail habang hinahanda ang kanyang kaso bilang paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tinatayang 8,500 na mga pulis ang ide-deploy para bantayan ang seguridad sa mga rally sa National Capital Region o NCR at Cebu sa anibersaryo ng EDSA People Power Revolution ayon sa Philippine National Police o PNP. Saad ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., magpapadala sila ng 2,500 police personnel sa Cebu, samantalang 6,000 naman sa Metro Manila. Ayon kay Acorda Jr., magpapakita ang pulisya ng maximum tolerance sa mga magpoprotesta. Gayunpaman, pinagsabihan ng PNP Chief ang mga rallyista na sumunod sa protocol. Sa isang statement, anunsyo ng Bagong Alyansang Makabayan o Bayan na magkakaroon sila ng nationwide at overseas protests sa February 25 para kondenahin ang mga hakbang para sa charter change. Inaprubahan ng Senado sa ikatlo at final na reading ang bill na naglalayong itaas ang daily minimum wage ng mga manggagawa sa private sector ng 100 piso. Nakakuha ang Senate Bill 2534 ng 20 affirmative votes, 0 negative votes at 0 abstention. Ang bill ay bunga ng iba't ibang mga hakbang ng Senado para dagdagan ang minimum wage hike kasama ang panukala ni Senate President Juan Miguel Zubiri na itaas sa 150 pesos ang minimum salary ng workers sa private sector. Nasa 610 pesos ang kasalukuyang daily minimum wage sa National Capital Region o NCR. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.